Ma-restore natin yung injury doon sa muscles. Mag-undergo pa siya siguro mga six weeks ng uh, rehab.
Ang B A C, mariing kinondena ang pang-aabuso na dinanas ni TikTok.
Dapat matpataasan talaga yung multa kung sino maaagawa nito para hindi na nila saktan yung mga uh, animals. Minsan wala lang sa kanila. Kala nila hindi sila mahuhuli.
Umabot naman ng three hundred thousand pesos ang nalikom na pabuya sa makapagtuturo sa suspect na umasinta sa walang kalaban-labang aso. Pero hindi pa man natutukoy ang salarin na may gawa nito kay TikTok. Isang aso na naman sa Murcia ang napabalitang inasinta rin ng Indian Pana. Ang alagang aso naman ng tatay ni Annabel na si Bulldog. Ang insidente nangyari nito lang Miyerkules ng gabi.
Sabi po ng kapitbahay namin, may sugat to yung aso ko sa paa. Tiningnan ko, may nakatusok na ano ng Indian target, yung ganito kahaba. Ay, may buti natanggal. Pero hindi siya dumugo. Nilagyan na lang namin ng betadine para mano yung sugat. Dito, ng ano pa na rito eh, mang, matulis pa yung sa dito. Hindi ko po alam kung may galit o kung may ano pong ano yan sa aso.
Dahil sa nangyari, si Bulldog naging iritable.
Pala, ay, tagos dito eh. Kasi nakalabas yung pun- ng ano pa ako eh. Eto, nang daw parang namamaga. Siyempre, masakit. Siyempre, alaga mo yun eh. Parang kapatid na rin.
Iti way ni mo na mo ido ya, munis na.
Nitong Huwebes, si Bulldog sinundo ng rescuers para dalhin din sa veterinary clinic.
Okay naman yung injury niya.
Yun nga lang,
Positive siya for anaplasma, which is yung parang dengue doon sa aso. So yun yung ina-address naman natin sa kay Bulldog.
Salamat, Dok, sa bulig nyo.
nitong Huwebes, nagpa-blatter sa barangay sina Annabel.
Para hindi na maulit. Diba, si Baladason ang ma, ano, di ido o kung ano bala si tawo, bala maigo.
Wala pa naman tayo suspect. Ano lang natin is makipagtulungan lang yung mga tao. At saka magpapalaganap na kami ng information dissemination kasama yung mga lupo ng barangay.
Ang C I D G o ang Criminal Investigation and Detection Group ng Bacolod City nag-imbestiga. Isa sa mga pinasok nila ang manukan kung saan nakitang natrap si TikTok. Sa kanilang paglilibot, meron silang nadiskubre. Isang trap na gawa sa lubid.
Ano kaya lang, ilang
In ano nga para pang Pang-lock sa kung sino matrap.
Ang C I D G kinausap ang naabutan nilang tatlong caretaker ng manukan. Pero tahasan nilang itinanggi na may kinalaman sila sa nangyari kina TikTok at Bulldog. Ang isa sa mga ito, nagpaunlak ng panayam.
Nakibot lang kami na kami ng sinisisi. Kung kami ang gagawa niyan, marinig nilang malapit lang sa kanilang bahay.
Meron na rin po tayong person of interest. Magkalap pa po kami ng karagdagang ebidensya po.
Kay Bulldog. Wala pa po tayong tinatawag na person of interest. I would like uh, also to appeal to the uh, community. Pag meron silang alam na information, huwag silang mag-hesitate na lumapit dito sa atin.
May mga staff ako na mag ano ng isang seminar, kada purok ha, para hindi na mangyari itong insidente na ito.
Paalala ng P O S o ng Philippine Animal Welfare Society, ang pang-aabuso sa mga hayop, mahigpit na ipinagbabawal ng batas.
Ang na-file ng talagang case is eight. Three of them nagkaroon na ng desisyon yung korte. Erica the Aspin, Korean who did the stabbing, nakakuha siya ng maximum penalty, which is two years, and then uh, a fine of uh, two hundred thousand pesos. Ang mga tao na malupit sa hayop, later on, nag-escalate sila na magiging malupit din sa fellow human beings. So if we want to have a peaceful society, talagang very important that we care about animal cruelty and punishing it.
Maaari siyang makasuhan sa ilalim ng Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight, three years na pagkakakulong at multa na two hundred fifty thousand pesos. Ito naman ay hindi fixed dahil may mga degree kung gaano kalala ang nagawa ng tao dun sa hayop.
Samantala, si TikTok patuloy ngayong nagpapagaling sa isang veterinary clinic sa Bacolod City. Kailangan daw niyang sumailalim sa therapy para manumbalik ang dati niyang sigla.
Yung focus ng ah, treatment natin sa kanya is yung dito sa may ah, braso niya. Kasi gusto natin walang limping ah, and ah, maging okay yung ah, kanyang lakad.
Kaya para mapalakas ang loob ni TikTok, tong Biyernes, may bumisita sa kanya ang kanyang fur dad
Excited po, masaya.
na si Jasper.
TikTok. Pakanood mo siya? Opo. Tok. Tok. Kaya lang ni Tok. Kaong ka dito do. Mayo na to kay Mayo ka. Para makapuli ka na sa balay. Damon sa simo may gaulat. At may saot.
Dahil kahit papaano'y nanumbalik na ang lakas ni TikTok, pinayagan na siyang maglakad-lakad sa labas.
Ay.
Ang aming programa nagbigay rin ng tulong pinansyal para sa patuloy na gamutan ni TikTok.
one hundred percent.
Sana po makonsensya sa, sa ginawa niya.
We are hoping na sa mga mambabatas natin, maging eye-opener siya sa kanila, no, na mas malagyan ng ah, pangil yung batas para sa mga ganitong cases ng ah, abuse and ah, cruelty.
Hindi lang pet o alaga ang turing ng marami sa mga aso, kundi bahagi ng pamilya. Pantay ang pagtingin at pagtrato. Inaalagaan, minamahal. Kaya dapat managot sa batas at hindi dapat tantanan ang may kagagawan ng mga ito. Silang mga pinatunayang nasa totoo lang ang asal, mas masahol pa sa hayop.